Ayun, what's up mga kapepoy? Good morning po at uh, tayo po ay magpapamedical ngayong araw. Andito na daw po yung ano, yung sundo namin. At uh, lima po kami magkakabats na magka, ano, ipapamedical ngayong araw. Uh, sana po tayo ay makapasa sa medical. At uh, wala tayong sakit na makita sila. Bababa lang po tayo at um, elevator na po tayo. Maaga po yung sundo namin, diba? Ay seven, seven pa po ang ano nun eh. Ang pick up niya sa amin. Eh, mas maaga siya ngayon. Tawagan ko din po yung mga kasama ko para kami makaalis. Mabilis lang naman po ang medical dito. Ano tayo sa ano? Ano sa kabila? Ah, ah.
Wala pa. Wala pa, ikaw palang bumababa.
Wala pa. Pinababa ko na sila, no? Sina Ricky. Ay po, nandito na daw po yung ano. Ang sasakyan.
Di ba kami ko yan? Si Daja.
Ayun. Ito po ang sasakyan namin, ano namin. Ito mga kasama. Punta lang po tayo ng seven eleven. Bibili lang po tayo ng chewing gum. Sana po makaano tayo. Aga tayo makauwi para makapagpahinga pa. Pero mabilis lang naman pa. Laban, attention. Okay ah. Sabi ko doon sa ano po sa driver. Wait lang. <laughs> Bibili lang po tayo ng ano, ng <laughs> chewing gum.
好，收你一百。好，谢谢。
Sanay na po ako na may ganitong chewing gum. Pang pamparelax. <laughs> So, tawagan ko lang po yung mga kasama ko at ano, kami po ay paalis na. Ayun. So yun po, at kompleto na kami. Ayun. Ayun. Ah, si Puging Lamig. Nahuli na na eh. Ano po? A R C. Dala niyo A R C niyo. Ayun po. <clears throat> Bibigyan natin yung A R C. At uh, magme-medical po tayo ngayong araw. <clears throat> Lima po kami. Pagka medical po, baka makagala pa. Ayan po. So yun po, paalis na po kami. Uh, oh, ready na mga puging lamig. Oo. <laughs> Alis na po kami at nasundo na po. Punta na po kami ng ano, ng hospital. Ayan.
Miss lang yung araw na naghirap tayo na pumila dito. Stabilizer pa rin.
So yun po, andito na po kami sa ano, sa medical. Sa mga puging lamig.
Ayuda.
<laughs> Ayuda daw, A X.
Ayuda. Ayuda daw. one seven to ayuda.
<laughs> one seven. <laughs>
one seven.
Ayan po, tata, tayo po pupunta na doon sa loob. Hintay lang po natin tayo tawagin. So yun po, at uh, tayo po ay na-physical exam na. At uh, ito po, may pirma na yung iba. At uh, tayo po ay magpapacheck ng ano, dugo, mata, saka po yung sa x-ray. Ayan po. At tatapusin lang po natin to. So yun po, at, uh, tayo po ay nakapagpakuha na ng dugo. Ayan o. Oh. Dugo, tapos po nakapagpacheck na tayo ng mata. May dala po akong ano, reading glass kasi po malabo na yung ating kaliwang mata. Ayan. At uh, siguro okay naman siguro yan. <laughs> At dito po sa nakapila na to, ano, magpapatimbang tayo. Tsaka po height. Ayan po. So yun po mga kapepoy, at ano, tapos na tayong magpa-test po ng mata, x-ray, tsaka po yung timbang, height. Ngayon po, ano, B P naman. So yan po mga kapepoy at ano, tapos na po tayo sa medical. Sana makapasa tayo. Ayan. Tapos na rin po ang kasama ko si Pugi. Ah, ang dami pa nakapila. Oh. Ang dami pang tao, madami pa pong tao sa labas. Oh. Yung mga kasama po namin ang aming hinihintay na lang, konti na lang. Ang dami ng haba po ng mga pila yan. Kaya kailangan pag nandito, mabilisan po talaga. Ayan. Hinihintay na lang po namin yung aming mga kasama at kami po ay uuwi na.
So yun po mga kapepe, sabi, tapos na mag-medical no? Tapos na kayo.
Worst thing in life.
<laughs> Ayun, sana po successful yung lahat ng aming ano result.
Pero best. Successful.
Ayan.
Successful.
Uh,
Nakapagtae na rin. Ay.
ayun po, kami papaalam na kami po ay uuwi na. Ayan po, bye-bye. Thank you po. Ayun po, what's up mga kapepe. At uh, tapos na po tayo mag-medical. At uh, diretso po kami magagala ngayon. Yung mga kasama ko. At mm, ngayon lang po kami nagkasama-sama after six months. <laughs> So, magagala po kami. So ano, ready na kayo?
Oh, kaway-kaway tayo. Ready na. Ready na.
Ready na. So yun po, ready na. Pupunta po kami sa ano, sa Taichung Square. Yan, magagala-gala po kami doon. Ayan po, what's up mga kapepe. Andito na po tayo sa ano, Taichung Station. Ayan. Ayan po. Taichung Station na po, ang daming tao ngayon, mga nakatambay, mga O F W. Sa ano?
Nauwi na tayo sa Pinas.
May selfie din naman yun isa. May mga tambay sila. Po, ito po yung mga tagpuan nila. Ah, C R kayo? Ano ba? Mga kasama ko, magkipag-selfie pa yan. <laughs> Ito po yung mga lugar na tagpuan nila. Yung mga taong pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ayan po. Taichung Station. <laughs> Ang daming tao ngayon po. Gawa po ng araw po ng linggo. Kaya po maraming tao. Uh, bonding. Family bonding. Uh, mga friends. Oh, mga pogi. Bawal dyan pumasok dito tayo sa kabila. Ayun po, andito po tayo sa uh, loob na. At uh, tayo po ay maghahanap muna ng C R. Ayan po. Ang daming mga tao. Daming tao ngayon. Hmm. Yung iba, mga naghihintay ng kanilang mga kadate. Kami po, kami-kami lang magkakadate. Yan. Hmm. Ano mag... <laughs> Nagmamadali. <laughs> Ayun po, at uh, hanap lang po kami ng mga C R dito. Pila.
So yan po mga kapepoy, at uh, lakad-lakad lang po tayo ng konti at mm, maghahanap po kami ng aming kakainan.
Ito yung parang meron kang isang bagay.
Kakain muna po kami bago kami maggala. Kasi po ano, gutom na kami.
Ganda ba hindi ko alam? Ang ganda ng pagkapakaliwanag bro, di ba?
Gutom na. Ah, dito po kami sa area na to.
Oh my God! Papicture na ako ka.
Dito, ganda. May picture dito dati si ano. Nakita ko sa TikTok ni ni Ricky. Grabe mga homeless. Buti magandang panahon po ngayon. Ta mainit-init.
So napakaganda talaga magbiya magala-gala ngayon because the weather is not good.
<laughs> Ha?
Huh? The weather is good pala. <laughs>
<laughs> Oh, ayun oh. Dito, magpicture kayo dito sa side na to. Yan. May picture na ba kayo dyan? O mamaya na pagbalik. Mamaya na. Ah, kakain muna daw po kami bago kami mag ano, magpicturan. Kasi gutom na talaga. Hanap mo tayo ng pagkain. May pupunta po kami dito na yung parang mga inasal dito sa Taiwan. Uh, only rice. Tapos po chicken. Yan. Ganda dito ng area na to. Taichung Square.